Magandang araw sa inyo, guys. Welcome back ulit sa ating channel. Update lang tayo sa kakatapos na laban ng Western First Round Playoffs sa pagitan ng Dallas Mavericks at ng LA Clippers. Game 6 to, guys, ano? Nanalo yung Mavericks sa score na 114-101. So tinapos nila yung serye na to sa 4-2 ngayong Game 6 and mag-advance sa second round ng playoffs ang Dallas Mavericks, which is makakaharap nila ang naghihintay sa kanila na Oklahoma City Thunder, ang number 1 team yon sa Western Conference. Okay, nanguna para sa Dallas Mavericks, syempre yung kanilang combo guard na si Luka Doncic with 28 points at Kyrie Irving with 30 points. So overall, 58 points combined yung dalawa. Okay, samantalang sa Clippers naman, Paul George with 18 points, James Harden with 16. Hindi rin naglaro si Kawhi dito. Okay. And ang bumuhat sa kanila dito si Norman Powell, pinaka-highest scorer nila, which is 20 points. So hindi natin alam kung anong susunod na mangyayari sa Clippers. Magre-rebuild ba sila? Siguradong may matatanggal. And usap-usapan niya na posibleng matanggal itong si Ty Lue, at kung sakasakaling tanggalin siya sa Clippers, eh, interesado yung Lakers na kunin yung serbisyo ni Ty Lue. So, yun lang guys yung update natin. Maraming salamat sa panonood.